Sa Cebu, malubha ang sitwasyon ng baha. Maraming kalsada at mga residential area ang binaha. Mga sasakyan ang tinangay, mga tao ang kinailangang umakyat sa mga bubong o lumipat sa mga evacuation center. Nabatid na si Heart Evangelista ay lumahok lamang sa isang kaganapan ng isang Japanese domestic store sa Maynila upang tulungan ang mga Pilipino na makabangon mula sa mga natural na sakuna. Sa pamamagitan ng programa, 100% ng kita mula sa mga benta ng biotechnology mosquito killer lamps ay ibibigay sa Disaster Prevention and Recovery Fund upang matulungan ang mga taong naapektuhan ng mga natural na sakuna. Sa pagkakaalam ko, ang presyo ay nakasale na may 50% diskwento at buy one get one free. Libre rin ang pagpapadala na medyo mura. Ang lamparang ito ay gumagamit ng biological technology upang makaakit at makapatay ng mga lamok nang hindi gumagamit ng mga nakalalasong kemikal na tinitiyak ang kalusugan at kaligtasan ng iyong pamilya. Ang disenyo ay napaka-compact, angkop para sa anumang espasyo sa pamilya. Para sa mga maraming lamok sa bahay, dapat agad na maranasan ang produktong ito. Maaari kayong umorder at suportahan ang pondo sa pamamagitan ng pag-click ng buy button sa kaliwang sulok ng screen.